And guys, tumingin kami ng ano, napadaan kami dito sa ano, Baras. Tumingin kami ng mga ano, kubo, mga ready-made na kubo.
Alex ang pangalan. Alex. Alex. 09.
Parang balak bumili si Ricky ng kubo ah. Eto, may kamahalan din pala yung mga ganitong kubo. Ang ganda sana dun sa aming tindahan eh. Kaya lang wala kaming makitang ano, yung gumagawa doon sa Mindoro. Mga ganito dito talaga ang dami. Makakapamili ka pa ng ano, maganda. Ito guys, nasa 5 by 7 yung size. Tinatawaran namin ng ano, na parang nasa 22. Pero mahal pa rin. Hindi kaya. Ang ganda sana to yung may ganito, may tulugan.
Wala, kaya ganyan ang sakto ng bubong natin. Oo. Kasi 8 by 8. 6 by 8.
Ah, 6 by 8.
Oo.
Ito sana malaki. Sak na sak sana dun sa aming ano, tindahan.
Kaya tingnan niyo yung bubong niya. Kaya kung maghahangin, ayan o, sa ilalim.
Hindi ko ba alam bakit walang gumagawa ng ganito dun. Kung ano pa naman, mura lang ng kawayan dun.
Ayan ito, oh, 20. Hindi ko na kayo tiniren.
Maluwang na siya. Yan guys, bibili kami ng ratan na duyan. Nagpapabili si tata. Gusto niya kasing tumambay dun sa likuran namin.
Magkano yung ganyan?
Sabi ko bibilihan na lang ng duyan. May edad na kasi yung si tata. Ito may mga ganda. Ang dami nilang ano, mga native product.
Magkano yung ganito? Magkano? 1.5 raw.
Parang hindi ratan yan, di.
Rattan ba to?
Yan ba yun?
Rattan.
Iba yung sa amin kasi eh.
Parang kawayan ano.
Parang kawayan to.
Hindi po yung kawayan to. Rattan ba to?
Hindi, ang ratan yung bilog. Alam ko ang ratan, bilog. Yung bilog na ano. Ayan, maghahunting na naman kami ng ano. Ay, ito pala yung mga ano. Mga na surplus na ano.
Tao po.
Pag ano, makabili nga ng ano, panggamit namin dun sa kusina. Ito yung maganda kasing gamitin, hindi nasusunog yung mga ano, niluluto. Ang hirap yung mga ano, ordinary na kawali. Dumidikit.
Yan, tao.
Ang ganda naman nito.
Yung buka po, baka may aso. Tao po!
Po, tao. Ba't walang tao? Si Chen. <laughs> Si Chen ganito yung mga pinagbibili niya dun sa online.
Kapag maganda yung mabantay. Panyukbit saka yung ano, yung tinatawag natin good
Pakpaklawin.
yung tawag.
Ito.
Pag sa nasa pasong ganyan, matagal bago lumaki.
Mabagal. Hindi ka tulad ng ayun, nakalupaa niya, parang ngayon, sampung taon na yan.
Ganda rin. Ganda rin siya kung ano pa. Nakalagay sa ganito.
10 taon na.
Dati nakalagay lang yan dyan dahil hindi nagagalaw ng dati nag-aalaga.
Kano kaya yung ganito?
Hindi yan lalaki ng ganyan kung ginagalaw ng nag-aalaga dati.
Dapat natitrim ano.
Ito guys yung gusto kong bilhin.
Hindi trail.
Eh, paano?
Yung, kasi
Ayan mga ka-dragon, bibili tayo nitong variegated African Talisay. Medyo may kamahalan din to pag yung mataas na. So yung bibilihin ko na lang is yung maliit para ano, medyo mura-mura. Ito rin isa rin to sa gustong-gusto kong itanim. Kasi ano, maganda to pag tumaas. Maganda rin siyang lilim. Tsaka yung dahon niya, basta para siyang Christmas tree pag yung ano, pag lumaki. Kukunin ko to. Ang ganda rin ito.
Hindi, wala ka namang barya eh.
Mayroon yan si kuya. Ano kuya? Mahanapan nga ng ano, panglagay sa kondo ni ate. Pang-decorate dun sa loob. Ito maganda rin siya oh. Pang ano, indoor plant, mga indoor plant tong mga to. Gaganda. Na ito guys yung mahal. Ito talaga yung mahal. Ay, gunting. Lalagay tayo ng ano, fertilizer.
Dapat ito, malayo sa, oh. Dapat ito malayo sa pinakang puno. Dito lang yan sa gilid-gilid. Yan yung mga nandun sa taas. Kung natatandaan nyo nung tawag dito. Nung ako'y nandito nung July, June, mga July, June, oo. Yan, ito na yung mga binili kong cuttings, mga tinanim ko. Lalaki na. Malalaki na siya. Ito kahit di na natin to basahin. Kasi umuulan naman. Parang namamatay ito ah. Ano eh? Oh, nalaglag na naman.
Ganyan talaga yan.
Siguro nalaglag.
Hindi ganyan talaga yan.
Ito pang ano to, pang pabulaklak. Itong nabili ko na ito. Ano kaya? Ito ko.
Ba't sa tabi lang nilalagay yung ano?
Para hindi, kasi pag naano yun sa puno, malalanta. Mainit kasi ito. Now you know. Ha? Cut mo na, Dave. Ayun.
Pag kumain ka roon, wala akong makakain, walang sabaw.
Orderan ko na lang ito ng paso. Okay lang naman na nandito siya kasi wala namang araw yun.
Pero meron maluluto. Babalik ko, balik ka.
Pag uwi kong Mindoro at may sasakyan, may service, bili ako ng ganito. Saka lang. Ang ganda roon niya. Yung sa tindahan. Diba? Ganda na. Ang ganda na ng aming garden dito. So, ayan. Dito kami mamayang gabi kasi magluluto kami ni Ate Laling ng konting handa. Handa ni Madonna. <laughs> Yan. Dito kami kakain mamayang gabi, guys. Yan. So, yan. Kita-kits ulit mamaya. Daming bunga yung aming suha. Bali, dalawang puno ito. Yung isa. Hindi siya nauubusan ng bunga. Sipag mamunga.
Birthday, Tita Joanne.
Anong regalo mo sa akin? Ay, patingin nga yung regalo mo sa akin.
Bag.
Di ba yung binigyan mo ako ng ano kagabi? Tignan mo dyan sa gilid. Dali, kunin mo.
Kunin mo sa mami mo, regalo mo.
Yan. Ginawa niya ako ng ano guys, regalo. Sabi ko bukas ko na bubuksan at hindi ko pa birthday. Bukas na. Patingin. Ano ba yan? Kami naman. Buksan mo to. Ano to?
Barbie.
May nilagyan kong card.
Ano ba itong nakalagay? Tita Joanne.
Barbie.
Nilagyan kong card.
Ano ba ito? Ba, parang ano to ah. Parang kwintas to ah. Alahas ba to?
May card yan.
Alahas?
May card.
May card.
Anong card?
Card yun.
Ano ba yan?
Card
Tingnan mo, diba?
Christmas card.
Nag-effort siya, oh.
Christmas card ba akin na?
Hindi.
Ayan.
I heart you.
Hindi ay.
I love you. Wow! Ano ito?
Ano ba yan?
Diba?
Pira yan.
Akila. Parang ano to ah.
Pira.
Oo, may pera yata ito, Kila.
May card.
Ah, ang dami namang balot. Parang ayaw mo ipabasa. Ano ba ito? Mga frozen.
Card.
Diyos Ginoo.
Hindi.
<laughs>
Card. Ay, nako.
Ano ba yan?
Magbabago ba din na sila, Ana?
Nako, kala ko naman titulo na ng lupa itong yung nakabalot-balot na ito. Pala mga opa-opa naman ito.
Ay, ano? Ay, nasaan ba yung bibigay mo? Kunin mo na kay mami mo kasi.
Mga opa pala ito. Naku, Akila, hindi ako pan ng ano, mga opa-opa.
Talaga.
Open up.
<laughs> Sari-saring bata ito ah. Ayan, magluluto rin tayo guys ng hamonado.
Chicken hamonado.
Chicken hamonado. Ito guys yung ano, yung manok nito, hindi yun yung manok na yung malambot, yung 45 days. Ito yung tinatawag na kal. Ito yung masarap igawing hamonado.
Matigas na manok.
So yan na marinate na ano namin yan, na ibabad na namin. Yan, ng mga 2 oras siguro. Ano nito Ate Laling?
Ah, bawang.
Ang mga ingredients.
Curing ham, pineapple,
Ayun, may pineapple yan.
sukal.
Ang sarap nito guys, matamis na medyo maalat. Ito, gusto ko rin matutunan to para ano, pangdagdag din sa ating pangtinda sa tindahan. Ayan, bubuksan na ni Akila yung regalo niya sa akin. Saan ka kumuha ng pangbili mo dyan? Inipon mo?
Mami ko.
Ha? Wow, bag! Ang sweet-sweet naman. Wow! Wow! Ang sweet naman ng aming baby girl. May pa-bag. Sana all. <laughs> O, diba? May pang-aurahan na naman tayo. Yan, thank you so much, Akila. Welcome. Bait naman ang aming baby. May kapalit to, guys. Anong kapalit nito? Ah, sabi niya, Tita Joan, may kapalit niya na. Jollibee mo ako. <laughs>
Hindi ko natin.
Yan, ready na ang ating Biko Ube
Dito.
Sarap.
with cheese. O, diba? Kakaiba yan na. Ah, kakaiba kila na. Ito yung ating ukoy.
Okoy ng Moro.
Pamatay ng morong ukoy. <laughs> Ang sarap nito, guys. Crunchy, crunchy. Oh.
Tofu.
Napakasarap nitong ukoy. Ah, ito yung isang pinagmamalaki ng morong. Ano ito, Leng? Ayan, nag-ihaw din tayo ng ano, malaking tilapia. Plapla. Oh, sarap. Favorite ni Akila.
Yeah.
Luto lahat ni Ate Lali.
Jeffrey!
<laughs>
Taguro talaga.
Oh, ito namin guys. Oh.
Sino ka ba?
Ang init.
Si Jeffrey.
Jeffrey.
Puro bata.
Kain na, kain na, kain na!
Si Jeffrey ay si Jeffrey. Jeffoy.
Nasaan na sila, ano?
Uwi na daw po si ano, si
Nancy.
Nandito si Benji.
Charles.
Happy birthday, Mami. I love you so much.
Gulat ako dun ah. <laughs> Ikaw, may regalo tayo guys.
Wala yata si
Wala pang Betmac, wala pang Saldo.
Oo.
Lucha, mag-ano ka na ng sa...
Okay na ba to?
Oo, sige. Kumuha ka kaya raw ng ano, ng pang
Video ba yung Hello guys! Siyempre kakanta natin si Ate Joanne.
Wag na. Wag na, pang bata na.
Kumukurap yung ano.
Meron na ilang.
Kumukurap yung ilaw.
Ang pinakapoging kapatid ni Tata. Say hi ka nga, Tiyo.
Hi! Dragon fruit, hello!
Upload ko.
Ha? Happy birthday sa mga dragon fruit!
Ano't naging
Ay, kaya muna ano sinasabi mo sa ano, yung sa mga bata, ang tawag mo sa mga bata?
Mga ubing.
<laughs>
Mga ubing.
Bata ba yung kubing?
Ubing, ang tawag.
Ubing.
Tanongin mo sa Ate Rose, yan, marunong mag-Ilocano.
Kuya Kevin, nag-iisip ka na naman.
Ganyan may pag-iisip.
Buti na lang at na itong ano, likod bahay.
Galing. Akala ko na
Buti maluwag tayo. Ayan, thank you sa ano, regalo. <laughs> Sa sponsor.
Tago-taguan.
Yan, si Richie walang regalong cake, si Jingle mayroon. Yan, thank you. Mukhang masarap.
Tago ka na bilis. Ay, pero akin na panyo mo.
Ayan.
Dito, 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 dali.
Ubus na. Ubus na ang handa.
Naapakan niya ito yung
Sarap. Sarap ito. Tikman natin mamaya.
Ba't umiiyak si Gil?